Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabiktima ng pickpocketing sa Bonifacio Global City o BGC sa Taguig si footballer Yi Young Park. Sa isang post sa Instagram, sinabi ng atleta na naglalakad siya sa harap ng One Bonifacio at anim na babae ang nakapalibot sa kanya ng matagal. Tatlong tao ang nasa harap niya, hinaharangan ang daan para hindi siya makalakad ng mabilis, at ang iba ay nasa likuran. Biglang nagkawatak-watak ang mga ito at napansin niyang may kakaiba. Kaya agad niyang sinuri ang kanyang bag. Bukas na ang zipper, ninakaw na nila ang kanyang wallet. Papalayong gumagalaw sila pero kita rin. Bigla silang naghiwa-hiwalay sa tatlong grupo sa iba't ibang direksyon. Kaya isa lang sa mga grupo ang kaya niyang habulin. Naabutan niya ang isang grupo at hiniling na ibalik ang kanyang wallet. Nagsimula silang gumawa ng malalakas na ingay, tinatanong kung baliw daw ba siya, sinasabing “hindi namin kinuha ang iyong wallet” at nagalit at nag-overacting. Lalong naging malinaw na sila nga ang nagnakaw nito. Humingi siya ng tulong sa malapit na gwardiya upang pigilan sila dahil ninakaw nila ang kanyang wallet, ngunit hindi nakapagbigay ng tulong ang gwardiya. Patuloy niyang hinabol ang grupo. Nang makarating sila sa lugar na kakaunti ang tao, isa sa mga kasabwat ang nagsabi sa isa pa, "Ibalik mo na lang ang wallet niya at umalis na tayo." At doon nakuha ulit ni Yi Young Park ang kanyang wallet. Pagkatapos suriin ang lahat ng ID at mga card sa wallet, nagsimula siyang mag-video para magkaroon ng ebidensya. Sa kasamaang palad, hindi niya chinek ang pera sa loob ng kanyang wallet noong oras na iyon, kaya may nawawala pang pera. Sa madaling salita, ligtas siya at nakuha niya ulit ang kanyang wallet pero may nawawala pa ring pera.
Solo, okay? Picture, okay?
Yeah. Show me your face.
No!
Show me your face.
I will give you to embassy.
Yeah, come on. Why you stole my wallet?
Not me, my friend.
Who? Yeah, you guys are one of them.
Yeah, the other.